At ayan Ka Hunter, yung target natin sa taas. Good morning mga Hunter. At diyan at tumilawak na si Putol. Dumayo tayo mga Hunter sa kaibigan natin mga ngati dito sa kabilang bayan. Ito ay Pandan ka Hunter. First time ko dumayo dito ka Hunter. Ayan ka Hunter, tumilaok na si Putol. Eh, wag naman sana. Ka Hunter, mauulan na. Sobrang dilim ng kalangitan mga ka-hunter. And ka-hunter, sumagot yung ligaw kaso nasa hapunan mga ka-hunter. Nasa taas pa ng kahoy. Ayan na ka-hunter. Lumapit na yung ligaw ka-hunter. Andiyan na. Andiyan na ka-hunter. Ayan ka-hunter. Andyan na sa taas yung ligaw. Mukhang wais tong labuyo mga ka-hunter. Ayan ka-hunter. Andyan na sa taas yung ligaw. Mukhang wais tong labuyo mga ka-hunter. Lumapit na ngayong, dumikit na ngayong ligaw ka-hunter. Andyan na sa kay Putol. Ayan na ka-hunter. Andyan na siya.
Ayun na, Ka Hunter. Dumikit na nga, Ka Hunter. Ayan, Ka Hunter. Nagsagutan na yung dalawa. Kaka-excite na naman to mga ka-hunter. Kasi yung sa unahan niya, Ka Hunter, batuhan kasi yung ka-hunter. Ayan, Ka Hunter, update na lang natin mamaya kung yan ay sasabong na. At ayan, Ka Hunter, nasa palibot na. Kinakabahan ako mga ka-hunter. Andyan na siya sa tabi. Ang tagal, Ka Hunter. Nasa alas 6 na yung latag ko pero 7:36 na mga ka-hunter. Mukhang nahuli na nga, Ka Hunter. Huli na.
Nahuli na nga, Ka Hunter. Nahuli na siya. Ka Hunter, oh. Nahuli na. Oh, thank you. Ay. Unang dayo natin dito sa kabilang bayan, Ka Hunter. Nakahuli tayo agad. Oh, thank you. Thank you sa kalikasan, mga Ka Hunter. Thank you, Lord. Ayan si Putol, Ka Hunter, oh. Nadali siya sa aking patakir, mga Ka Hunter. Daming pumulupot na laang, Ka Hunter, sa kanyang paa. Wala talaga siyang kawala. Sa dalawa. Tatlo. Dami. Ayan, Ka Hunter, thank you. Yan, Ka Hunter, oh. Ayan. Pangatlong huli na. December 4, mga Ka Hunter, nakahuli ulit tayo. Ayan, Ka Hunter, oh. Sobrang higpit. Nung pag nahuli yung ligaw, Ka Hunter, sobrang higpit na yung ano, hindi na bumabalik kasi meron lock yan, mga Ka Hunter. Ayan. Thank you, Putol. Thank you, thank you.